Sakura AV-735. Hindi to pumipitik yung relay. So, ibig sabihin, pag ayaw pumitik to, ay wala siyang audio out. Hello po kapartners, welcome na naman dito sa aking YouTube channel. So, nabaklas na natin to at ang problema nito ay hindi to pumipitik yung relay. So, ibig sabihin, pag ayaw pumitik to, hindi mo mapagana yung audio niya. So ito ay nabaklas na natin. Ito yung nakita nating problemado. Zener na 4148. So kita nyo, tinatanggal na natin yan. Ano. Okay, so ito, pakita natin sa inyo yung ating tester. I-click natin sa diode test dito. Resistance, tapos i-click natin sa ring air diode mode. Yan na lang. Ganyan lang, okay? So atin i-check. Okay. Yan, tumutunog siya. Baliktaran. Okay, ganun yung problema. Pero ito yung pamalit natin. Dapat isang side lang yung high reading. So, ganyan. Wala siya. Baliktarin natin. Yan. Wala siya. Okay. Okay, ganyan. Ganyan siya. So guys, hindi pa rin siya nagpitik yung relay, pero i-check natin tong kanyang 0.3 volts dito sa kanyang transistor dito. Ito. So ating i-power up, i-check natin. Yan, 0.3, meron siya present. Sa kabila. Yan, meron. Yan, meron. Dito. Check natin lahat. Ang problema, hindi pa rin pumipitik yung kanyang relay. Hindi pa rin nagre-relay. Ayan. So, okay na yung bias voltage niya. Okay, present na yung 0.3. Pero dito, check natin baka may output siya dito. So, wala. So, wala. So, possible, okay na yung amplifier section niya. Yung relay, tingnan natin.
Yan, meron siyang 24 na supply. So dapat pupunta to dito. Pero wala talaga. So wala talaga siya. Wala talaga. Okay. So atin itong i-unplug. Tatanggalin natin muna tong relay. Ito natin i-tanggalin. Okay. Ito. Ayan siya. So natanggal na natin yung relay para ma-probe natin na good ba siya o sira, no? So atin pong i-check gamit yung analog. So times 1. Dito tayo mag-check sa 13, pin number 14 at saka 13. Kasi ito yung 12 volt coil. Dito yung sa coil niya. Dito maglalagay ng negative at positive na supply para mag-trigger po yung relay natin. So naka-normally close yung number 4 at saka 8, 1 and 5, no? Naka-normally close. Tapos ang pag-check natin kung meron ba siyang resistance ay itong dalawang paa na to, 13 at saka 14. Yan. So umangat ng kaunti. Meron siyang resistance. Tingnan nyo lang. Okay? Ito. Yan, o. So umangat siya. Okay, ano. Kita nyo yung ating tester, umangat siya. Ayan. So ibig sabihin may resistance yung kanyang coil. Okay, so tapos meron isa pa. Gamitan natin ng power supply, no? So ito yung 12 volt. Ayan, supply natin ng 12 volt. Okay, meron tayong power supply, 12 volt. So yung positive dito sa number. So makikita natin sa ating relay, yung mga pin number niya ay 1, 5, 9, 13. So kabila naman 4 at saka 8, 12, 14. So ang positive nito ay number 14. Ayan, number 14. Tapos negative yung number 13. So lagyan natin ng supply. So yung 13 ang negative. So ganyan yung pagkabit natin para hindi mag-short. So atin pong i-plug in. Okay. So tapos power up natin yung ating voltage power supply 12 volt. Okay. Ayan. Yan. Pumitik siya. You know. Atin pong ilapit. Ilapit natin. So tingnan natin ito. You know. Power up natin. Yan.
Ayan. So yung 1 at saka 5 ay nag-close na siya. Open yan kanina. So ngayon, lagyan natin ng 12 volt supply. 12 volt po yung supply natin sa ating relay kasi 12 volt po ito ang nakalagay dito. So nilagay natin 13 yung negative, pin 14 yung positive. Yan siya. Iwasan lang mag-short. Tapos normally open yung ating sa pin number 9 at saka 5. Normally open yung 12 at saka 8. Dapat pagka meron na ito supply, mag-close po ito. May continuity na to pagka meron na siya supply. Pag mag-trigger na yung ating relay, mag-close na to at may continuity na po ito. So ngayon, naka-open pa yan. So atin pong lagyang 12 volt supply. Tingnan nyo kung magre-relay pa siya o magte-trigger siya. Tingnan natin. Yan, pumitik siya. Pumitik yung ating relay. So nag-trigger siya dahil may supply na siya na 12 volt dito. Okay, so check natin yung pin 5 at saka 9. Check natin yan kung nagko-close. Kasi kung walang supply, normally open siya. Normally open. Yan o, wala. So lagay natin yung tester natin sa buzzer continuity. Okay? Ayan. Check natin, wala, di ba? Open ang 9 at saka 5 na pin. Oh. Tapos dito sa 8 at saka 12, open din siya. Okay? Dapat pagka meron na tong supply itong coil na to, yung winding ng ating 12 dito, ay magko-close na po yan para meron na siyang output sa ating audio. Okay? So ngayon, lagyan natin ng supply. Check natin, tingnan nyo dito. Yan. Okay, nag-close na siya. Nag-close na. So dapat check natin yung pin number 12 at saka 5. Okay? Dapat tutunog siya. Dapat tutunog yan. Okay? Okay, meron. So meron siya. So off natin. Okay, wala. Okay, wala siya. Tapos dito, wala siya.
Okay, so ito yung normally close pagka wala yung supply. Normally close yung 9 at saka 1 yung close. Tapos dito 12 at saka 4. Naka normally close po yan. Pero pag may supply na, itong 5 at saka 9 ang may supply. Ito. Tapos 8 at saka 12. Okay, so good pa yung relay natin. So balik natin, subukan natin ibalik. Kasi medyo mataas yung voltahe dito. So atin pong hanapin kung saan yung nagka-problema. So try natin i-check yung supply. So check natin yung supply sa kanyang coil para mag-trigger. So ito na, nakabitan natin balik yung relay dahil good po yung relay. So dahil sinuplayan natin at okay okay yung relay. So sinuyod natin at nakita natin yung problemadong pisa dito, itong 5401 ito. Tapos napalitan na natin to. Ito na siya, nakabitan na natin dito. So yun yung dahilan kaya hindi mag-trigger yung relay natin. Tapos ayan, good na yan. Ibalik na lang natin. Tapos pakita natin sa inyo kung magpipitik na ba yung relay para mapagana na natin. Okay? So ibalik lang natin yan. So ibalik na natin. Cooling pan. Kabit yung mga wire niya. Ayan siya. Okay. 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 Tapos balik natin yung jumper niya. Kasi may jumper po ito dito sa kanyang equalizer effector. Ayan. Ayan. Tapos dalawa to. Sa left. Okay. Siya. Tapos na. Okay. Tingnan natin. So ngayon, testing natin. So power on natin. Power up. Okay. Tapos naka-plug na yan, oh. Ito, naka-plug na siya. So power up natin.
Okay. Yan. Pumitik na yung relay. Tingnan natin. Off natin. Okay, tingnan nyo yung relay. Okay, lumagitik na siya. Naririnig na ninyo yung pitik ng relay. So tingnan natin dito sa side. Yan o. Tingnan natin yan. Okay. Nag-trigger na yung relay. So ibig sabihin, gumana na yung ating relay. Off natin. Okay, on. Okay. So gumana na siya. Tapos testing natin. So kapartners, ayos na tong ating Sakura AV-735. So yung issue ay hindi gumagana yung relay. So ang dahilan kaya po hindi gumagana yung relay, yung 5401, tapos dito itong mga resistor na to, tapos yung 5551, 5401, tapos yung pinaka problema dito, ito yung pinalitan natin dito, itong 5401 dito. So pinalitan natin at gumana na. Okay, so solved. Tapos yung mga Zener na 4148. So isa din yun na dahilan. Tapos yung 5401, kaya po hindi makatrigger yung relay. So ayos na ayos na siya.
May laman na sa mesa, baso, plato, sama-sama sa munting salo-salo, imbitado ka.
So maraming salamat po kapartners. Sana may natutunan kayo sa na-share natin ngaya video ngayon. So Sakura AV-735, ayaw gumana yung relay. Ayan. So ngayon, gumana na siya. Ayan. Okay, so thank you so much. God bless. Bye bye.